Mga lalaking nakarelasyon ni Dina Bonnevie. Sa isang interview noong twenty twenty-three, ibinunyag ni Dina Bonnevie ang eighties matinee idol na si Alfie Anido ang kanyang first love. Naging maiksi lamang ang romance na Dina at Alfie dulot ng maagang pagpanaw ni Alfie noong nineteen eighty-one. Si Vic Sotto ang unang lalaki na pinakasalan ni Dina. Sila ay kinasal noong nineteen eighty-two at nagkaroon ng dalawang anak, sina Danica at Oyo. Naghiwalay sila noong nineteen eighty-six bago naanal ang kanilang kasal noong nineteen ninety-two. Inamin ni Dina na third party ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Si Ricardo Penson ay kasal kay Dina mula nineteen ninety-six hanggang nineteen ninety-nine. Siya ay isang business executive at social activist. Naging sentro ng balita ang relasyon nila matapos lumabas ang mga paratang na sinasaktan daw ni Ricardo si Dina. Si Agriculture Undersecretary for Livestock Deogracias Victor D V Savellano ay ikinasal kay Dina noong twenty twelve, na nooy Ilocos Sur Governor. Itinuturing ni Dina ang pagtatagpo nila ni D V bilang love comes from the most unexpected place dahil hindi niya akalain noon na magmamahal pa siya muli matapos ang mga pinagdaan ng relasyon noon. Ngunit sa kasamaang palad, pumanaw na kamakailan si D V dahil sa abdominal aneurysm.